O magsasagutin natin yung isang katanungan via Messenger. This was already 3 days ago na hindi ko naaalalang sagutin dito sa YouTube. Well, anyway, pwede ko naman sagutin directly doon sa nag-message sa akin sa Messenger kasi doon naman talaga siya nag-inquire, pero mas maigi na rin sagutin ko siguro din dito sa YouTube itong nagtanong na supporter. So wala namang masama sa kanyang tanong. Okay nga yung tanong niya para na rin sa mga supporters na naming lahat na umiikot lang sa iilang mga channel o sa aming mga maliliit na YouTube channel. So ang nagtanong po ay isang supporter ko at isa ring supporter ng Kaabos Vlog. So alam niyo naman na sa mga nakakakilala sa akin na ang Kaabos Vlog ay connected to my family o connected to me because Kaabos Vlog is my uncle and my auntie. So I'd like to address this question to everyone, to every supporter that is supporting our channel from this and from my aunt and uncle channel, Kaabos o Abbus Vlog, because I think this is need or this question is needed to be answered because of the importance of being a content creator, or let's say to the transparency of from the content creator to the supporters. So since my uncle and my auntie is already in social media, because they've been blogging almost magwa 1 year na, or I think, yeah, magwa 1 year next year o this year, hindi ko na matandaan. Pero I think they are also aware na there are some questions like this. So the question is, <laughs> bakit daw sila Kaabos Vlog ay nagtatrabaho pa rin sa Amerika? At ang parang amo daw nila ay ang kanilang anak. So this is a very good question actually. But instead, sabi ko nga, instead of answering this to the messenger, which is I answered this supporter already, I would like also to answer this through this vlog para na rin sa mga iba pang gustong magtanong o maaaring magtanong in the future. So my answer is this. Actually po, si Abos and Abos Vlog are already retired. Si Auntie at saka si Uncle are already retired here in Spain, and they moved to the US for their daughter. Para din sa kahilingan ni Aya na doon muna din sila tumira kasi to be fair enough naman to my cousin Aya, which is Mercado Family Vlog sa kanyang YouTube, ay it's been a long, long years na she was alone doon sa US. Hindi alone literally na wala siyang kamag-anak. Of course, she has her family in the side of her husband, but the family in the side of her, like kapatid or parent, she has no one for long, long years. So now, na-retire na si Abos Vlog or si Kaabos Vlog, Aya decided to petition them because my cousin and Mark is citizen there in the United States. So my cousin petitioned her parents, which is Kaabos Vlog, to live in the US para din matry ng mag-asawa ang buhay USA. But of course, since naman po, lingid naman po sa kaalaman ng lahat na hindi naman po mayaman yung pinsan ko, si Aya, sakto lang din, 3 times a day nakakakain o kung meron mang sobra, nakakatulong din siya sa mga kamag-anak at sa ibang tao. So, she decided to petition her parent para din at the same time makasama niya at makatulong. Kasi uulitin ko, hindi lingid sa lahat na kapag OFW, kailangan talaga kumayod. Hindi po pwedeng nagtatambay tayo, nag-aantay tayo ng blessing na hindi naman natin sasamahan ng aksyon. So sa tanong na yon na bakit daw nagtatrabaho pa rin ang mag-asawa na nasa edad na at medyo ay, at alam naman daw nila na retire na at parang amo nila yung anak nila, talagang they are working. Nagtatrabaho sila para tulungan nila ang kanilang anak na si Aya i-manage yung maliit na business na naumpisahan ng kanilang anak na si Aya. So ang business na ito ay alam niyo naman na nag-aalaga sila ng matatanda and it is with complete license and sumalang po siya sa mga tamang proseso para makapag-operate siya ng business na yon. So since naman pwede pa naman mag-alaga itong magulang ni Aya, which is si Kaabos, mas pinili ni Aya na sila na lang ang katuwang niya sa negosyong ito. Do meron siya ring kamag-anak doon, I think it's a cousin of uncle, si, I forgot the name, wait <laughs> lang. Hala, nakalimutan ko ang pangalan. Basta yung babae doon na katuwang din ni Aya ay kapinsang buo yan ni uncle. Hindi ko maalala ang pangalan pero sorry, hindi ko pa kasi siya nakita in person at napapronounce naman nila lagi pero hindi ko Maisip ngayon. I'm sorry talaga. <laughs> Shout out sa iyo sa pinsan ni Uncle na nandyan, na long, long years na sa Amerika. So, mas pinili ni Aya na katuwang niya ang kanyang mga magulang kaysa sa ibang tao. And at the same time, talagang nag-earn din yung mag-asawa, si Uncle at saka si Auntie from Aya, which is pinapasweldo din naman niya. Kahit retire na yung dalawa at able pa naman kumilos, ay pinili din nila matuto kung ano ang ginagawa ni Aya na business. So in short, katuwang ni Aya ang kanyang mga magulang ngayon sa pag ooperate ng business and so with the personnel also na hina-hire ni Aya kapag nagde-day off si Kaabos. Kasi parang normal na employees din lang sila, meron din silang day off o higit pa sa day off kasi araw-araw halos pinapasyalan naman sila ni Aya at nilalabas niya din minsan yung mag-asawa o yung mga magulang niya para makapamasyal. Ang advantage lang talaga na sila ang katuwang ni Aya is fully trust talaga si Aya sa kanyang mga magulang na hindi niya na kailangan i-remind na, oh, mag-ano kayo dyan, mag-ingat kayo dyan kasi may mga tao din sometimes may mapagsamantala yung mga, hindi natin inaano yan, eh, inaalis kasi kahit saang lugar meron talagang mga minsan akyat bahay, knock on the wood, wag naman mangyari. So, Aya is not that worried na i-remind pa ang magulang niya. Alam na nila ang ginagawa nila at ang magulang naman ay talagang kung sa ano ba 'to? Kung sa kaalaman, mas papunta na sila doon, pabalik na sila doon, tayo papunta pa lang, 'di ba? So mas advanced sila po when it comes to security sa kaalaman. So yun po, hindi ibig sabihin na porket pinapakilos si Kaabos Vlog ni Aya bilang nag-aalaga sa matatanda ay ginawa niyang katulong. Hindi naman. So bilang Pilipino at nagtutulungan ay ganun talaga. Isa to sa ating mga kultura na dapat hindi natin binibigyan ng malisya o malisyosong kahulugan kasi sa US po talaga o kahit saang sulok ng mundo, basta labas ka ng Pilipinas, kailangan mo talaga magbanat ng buto habang ikaw ay malakas pa. Kasi walang mangyayari sa buhay mo sa Amerika o kahit saang bansa kung hihila-hilata lang talaga sa isang tabi. Hindi po pwede sa ibang bansa na ang iba ay kumakayod, ikaw ay nag-aantay ka na lang ng grasya. Walang ganon. So kahit saan siguro, kahit sa atin lang ang medyo talagang may pagka-spoiled ang ating minsan treatment sa ating mga family member na kesyo ganito, hindi na citizen na, retired na, hindi na pwede nagtatrabaho. Yun ay applicable sa mga mayayaman na talagang hindi na nila pinagtatrabaho ang kanilang mga citizen senior citizen parent. Pero po para sa ating mga ordinaryong tao o mga mahihirap, kailangan po natin magtulungan kasi paano po natin bubuhayin ang ating mga sarili kung ang iba ay nakahiga, ang iba ay nagtatrabaho. So sa bansang kung saan man sila ngayon, sila auntie, si uncle, ay kailangan talaga nila tumulong. At ito silang dalawa, kahit sabihin pa natin hindi na sila ni Aya pinakilos o pinagtatrabaho doon sa matatanda na inaalagaan nila. Ganon din eh, hindi rin papayag yung mag-asawang Kaabos na nakatambay lang sa sala, manonood TV, kasi sanay sila sa trabaho noon pa man na hindi pa sila nag-a-abroad. Talagang bugbugan sila sa trabaho dahil mahirap ang buhay. Naranasan nga nila yata na tumira sa kariton. Sa kabila ng kahirapan, talagang naranasan nila ang pinakamahirap na sitwasyon sa buhay when way back their life in Manila. So, ganun po talaga. Kaya again, itong pagtatanong ng isang supporter ay hindi po masama. Actually, isa po ito sa mga dapat sagutin, lalo pa yung si Kaabos ay nasa social media, para din naman malaman din nila ang ginagawa ng mag-asawa at aware na rin po ang lahat na ganun talaga ang buhay abroad. Kailangan talaga natin magbanat ng buto habang pwede pa tayo magtrabaho. Kasi habang kumakain pa tayo, habang kailangan natin bumili ng pang-araw-araw na mga commodity, kailangan talaga natin kumilos. Again, applicable ito sa mga katulad natin na sakto lang sa buhay. Hindi lang applicable siguro itong mga senior citizen na hindi pinagtatrabaho doon sa mga nakakaangat sa buhay, saan mang estado tayo naroroon, nasa Pilipinas man o nasa ibang bansa. So yun po ang <laughs> kasagutan ko at sana ay nasagot ko yung nagtanong at para din po sa kaalaman nila Aya, nila Kaabos, kasi hindi nila ito alam at baka mapanood nila ito. Ito po yung aking naging sagot at sana okay ito sa inyo kasi kailangan natin silang sagutin. Hindi natin pwedeng i-ignore ang nagtatanong sa atin kasi nga kabilang content creator, karapatan din nila malaman yung mga tanong, kailangan din silang sagutin sa mga tanong nila na hindi naman masama. Maayos naman ang pagtatanong. So maraming salamat sa inyo at sana nga ay nasagot ko ang nagtanong sa akin tungkol sa Kaabos Vlog. Maraming salamat and I hope to see you on my next vlog or